Nagsagawa ng isang baptism ceremony para sa FR o Friend Rescued ang Jabonga Municipal Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Captain Venecar Armazo na ginanap sa Our Lady of Assumption. Ang nasabing seremonya ay pinangunahan ni Reverend Father Joey L. Asedra, katuwang ang Jabonga PNP na sinaksihan din ng mga magulang ng ating FR. Bukod dito, isa sa mga layunin ng nasabing binyag ay mabigyan siya ng pagkakakilanlan para sa mga bagong simula ng isang buhay sa komunidad. Ayon kay Police Colonel Filemon Opacios, Provincial Director, muling pinaalalahanan ang mga nabulag pa rin sa mga baluktot na ideolohiya ng CTG o Communist Terrorist Group na malaya kayong sumuko para mamuhay kasama ang iyong pamilya sa pangangalaga ng gobyerno. Layunin ng nasabing kaganapan ay magbigay ng positibong epekto sa lipunan sa pamamagitan ng pagtiyak ng kapayapaan tungo sa isang ligtas na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang iyong PNN Correspondent, Patrolwoman Karen A. Malilin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.